Mga kadeliver, may papakita man po ako sa inyo kung paano magtanggal nitong wiper blade. Kung kayo po may sakyan, kung kayo mapalit nitong wiper blade po, madali lang naman po yan para hindi na po kayo magbayad sa mekaniko po. Kuha lang po kayo ng Phillips screw. Ito lang po mga kadeliver. Madali lang naman po yan. Ikutin mo lang po dito. Pa kaliwa. Ganun po. Tapos, hatakin nyo lang po palabas. Ganun lang po. Ito lang naman po. Napakadali lang naman po mga kadeliver ang pagtanggal nitong magpalit ng wiper blade. At yung ibabalik mo lang naman po, may guide naman po yan. Ito po. Ito po ang nasa labas. Pag ganun ulit, pasok mo siya ulit. Pasok mo siya po, pag ganun ulit. At higpitan mo na po. Ganon kadeliver. Madali lang naman po mga kadeliver. Higpitan mo lang po siya pa kanan. Ganun lang po mga kadeliver ang pagtanggal ng wiper blade kung kayo bibili. Para hindi po kayo magbayad sa mekaniko kasi sayang po nang ibabayad nyo po. Salamat.